Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post Kitty Duterte. Uh, pahayag ito ni Senator Sotto laban kay sa mga Duterte. Hmm. Ah, lumalabas ngayon, anti-Duterte talaga itong si Senator Sotto. Ito po, Senator Sotto nakiusap na huwag na hayaang makabalik pa sa gobyerno ang mga Duterte. Ayon kay Senate President Tito Sotto, sakaling makabalik sa pwesto ang mga Duterte, ay wawasakin nito ang bansa. Ayon sa kanyang pananaw. Anyway, pananaw niya ito. Kaya makakabuting di umanong di na lamang pabalikin ang mga Duterte sa gobyerno. Oh, anong ibig sabihin niya sa di pabalikin sa gobyerno? Eh, nasa gobyerno naman ang mga Duterte, si V P Sara, Vice President. Siguro, ang ibig niya sabihin, eh, sa Malacanang. Ayaw na ayaw niya makabalik si V P Sara sa Malacanang dahil may may nabasa pa akong post, uh, I don't know how true na statement ito ni Senator Sotto. Nabasa ko lang ang post na ang mga Duterte daw ang pinagmulan ng maraming sindikato sa bansa. Eh, ganyan yung sinasabi ng ano eh, yung Quadcom report noong nineteenth Congress na ang utak daw lahat ng mga syndicated crime sa buong bansa ay si P R R D. Yan din ang sinasabi ni P B B M nung kampanyahan nung before May twelve midterm election. Sabi niya sa taong bayan, mamili kayo. Oh. Gusto nyo bang balikan ang malagim na nakaraan? Ibig sabihin, yun daw panahon ni P R R D as president, eh, horrible times. Yun ang kanyang exact word. Matandaan ko na. Horrible. Nakakatakot. Dahil nga daw, eh, maraming nagurgor sa war on uh, laban kontra sa pulburon.
So kung gusto nyong balikan ang horrible times, botohan nyo ang kabila. Kung gusto nyo ng bright future, botohan nyo ang alyansa. O, anong nangyari? Eh, maraming natalo sa alyansa. Lalo na yung kandidato ni P B B M mismo sa kanyang partido. Zero. Wala ni isang nanalo sa kanyang kandidato. Pacquiao, Abalos, Tolentino. Oh, anong ibig sabihin nun? Ayaw ng taong bayan sa kanya. <laughs> Oh, lalo na yung men and women in uniform, yung absentee voting. Majority uh, sa nanalo among men and women in uniform, A F P, P N P, and other ano, ay P D P Laban. Sa alyansa, ang pinakamataas lang is si Lacson, number fifteen. Nanalo pa nga si ano, panalo pa si Pastor Quiboloy sa boto ng mga men and women in uniform. So, yan. Ayaw ng taong bayan sa ini-endorso ng Pangulo. O, paano maging bright future? O, ano ngayon? Ang bansa, nasa mabuting kalagayan ba? Dahil sa Marcos Junior Administration? Nagkawatak-watak na tayo. Pababa, pabulusok na ang ating ekonomiya. four percent lang ang economic growth ng third quarter. At uh, I don't know, they are trying to revive the economy sa fourth quarter. Kaya nag-release ng, ilan yun? one point three, one point three zero seven trillion para sa rehabilitation daw ng Bagyo Tino. Mabuti lang kung yung pera na yun, sangka terbang pera, mapunta sa mamamayan, sa apektado sa baha. Pero mo yan, yung ibibigay lang na tulong sa nasira ang bahay, five thousand. Anong magagawa ng five thousand? Yung completely destroyed na bahay, ten thousand. Anong magagawa nun? Nakakalula yung amount of one point three zero seven trillion. Baka matulad na naman kagaya ng flood control projects. Oh, ang daming kinakaharap na Yung korupsyon, hindi lang flood control, may farm to market roads, may school building. Halos sa lahat ng departamento may korupsyon. Bakit? Eh, ang Pangulo natin, oh, ito yung klaseng Pangulo na talagang total support. Si Senator Sotto, kasama na rin si Senator Lacson. <laughs> Kakatawa yung isang post na nabasa ko. Nanawagan si Senator Lacson sa taong bayan na huwag abusuhin ang gininto ang puso ng Pangulo. Wow! <laughs> Naniniwala ba kayo na ang Pangulo gininto ang puso? Kasi nga daw mabait, masyadong mabait. Hindi naman porke mabait ka eh, gininto ang puso na. <laughs> Mabait or mahina lang? Oh, sabi nga ni Professor Winnie Monsod, hindi siya naniniwala sa pahayag ni Senator Lacson na wala daw kinalaman, uh, wala daw kaalam-alam si Pangulong Marcos Junior doon sa one hundred billion budget insertion na aligasyon ni Zaldy Co. Kasi napatunayan na yun eh. Eh, ginamit lang daw ang pangalan ng Pangulo. Ginamit uh, ang nakinabang si Pangandaman at uh, Bersamin, Yusek Bersamin. Sabi naman ni Professor Winnie Monsod, ginagawa niya ang Pangulong stupid at saka inefficient. Imposibleng hindi alam ng Pangulo yung mga ganyang high-level transaction uh, involving high officials, involving billions of pesos. So, bahala ng taong bayan, maniwala. Uh, ano, ma mawawasak ba ang bansa kung makabalik ang Duterte sa Malacanang? I don't think so. Kabaliktaran, makakabangon po ang bansa, ang bansa pag-upo ni V P Sara sa Malacanang by twenty twenty-eight. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, sa ngayon, namimigay tayo ng libreng yero at pako uh, para makapagpatayo itong tribong ito ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang matagaan si Kuya og yero kay magatop siya.
Ako ray saka ikaw.
O karon nahuman na gyud ang balay nila kuya o ate. So nindot na ilang balay. So streamline lang siya nga balay. So nahuman na gyud og atop. So makita nimo nga nindot na kaayo.
Good morning sa tanan, sa mga um, nag-sponsor og nagtan-aw sa mga videos namo dire. Uh, good morning. Ug sa nagpasalamat ko sa mga vlogger ug sa tanan nga nagtan-aw ni.